Amigo sibad. Malagot. Malagot. Ah. Talaga naman. Ang daming hindrance. Ug success. Karaw. Basta maaga karaw yan. Loh. Yan. Yung piraso lang pala. Piraso lang pala mga amigo. Nalagot yata. Nalagot na naman yata amigo. Kinang dilawan. Ay, gulo na. Oh, nandito na naman siya. Wa, nagulo na amigo. Wa, nagulo na talaga. Pambihira oh.
Two hours later.
Yan. Akyat na kami lahat. Sakit ang dito kayo? Ha? Ha, gabi man eh.
Ani Burico.
Ah, ito yung huli mo kagabi. Walang kumain si Kitang.
Sa, sa idong walo.
Oh.
Marami siyang
Ako ayaw. Wa.
Walo.
Walo bangkoy.
Walo ra taon bangkoy, pastilan.
Hindi na yan. Di ba sa marami ng huli kagabi, kaya konti lang yung hinuli niya maliliit.
twenty-five kay parin Pacquiao.
Ikaw, wala kang huli.
Ay, ay yung mamahagi.
Bat, bakit di ka nang huli?
Hindi na makahuli.
Anong klase ang pain mo?
Para, para kang gwardyado.
Anong klase ang pain mo?
Kailan? Ipatlisan niyo no?
Mag.
Zero ka kagabi? Zero? Zero?
Oh, parehas lang naman.
Oh. Ganito yung mga huli namin kagabi, oh. Hmm.
One zero.
Mga cute.
Dalawang gabi na.
Cute.
Dati sa Pasilay, wala. Parang, parang namatayan.
Kamada, kamada.
Walang tama.
<laughs> Samang tama lang.
Ah, bukan tubig. Para para lang sa ano.
Ganun yan.
Isa tulingan. Bukan tubig lang.
<laughs> Ba't di ka nag...
Pare, para lang tabo pare.
Loh, sama ni?
Tulingan. Tulingan. Basta tulingan, apat. Kernel.
Uy. Pastilapan.
Salmon.
Ganyan magkamada niyang kulob.
Kernel, apat din. Pare, pabuhat mo pare, diyan natin ipatong.
Tama talaga to. Ay, eh, sobrang dahil na.
Sabi. Sa. Kulang pa. Ay, napakailan.
Mayroon pa katunton.
Yan.
Ah, ang lamig.
Lamig ng dugo.
Ba't kaya malamig ang yelo doon sa kanila?
Ayaw kilaon ng tangigihaw. Ala, kilo na.
Ha? Oh.
Ah, awag.
Pare, ipel mo lare, pakita mo lare.
Ilaw rang awag.
Kita mo larang kamadalar. Oh.
City.
Ah.
Kasya pa ni?
Kasya. At hindi magkasya, pagkasyahin.
Oh, tama na, tama na. Parang
Yan.
Kulang pa yan.
Yan, bababa pa yan.
Yan, kasi na yan. Pupus na niya.
Babawa pa ito eh.
Kini, di ni magkasya ni.
Puno din.
So, bugat din mo no.
Ano pareho? Timbangan sa kamaran.
Nakita niya.
Ay.
Sa, tag-an sa.
Ah.
Tag-an magkano ko kahapon una lapos ang
Nakaon sa pagbuhin ang
Ano problema kay kala ko wala kay lagay dito.
katorse kaya oh.
Malay nyo kayo.
<laughs> Palang re.
Ugto. Wa may minor. Abuang na wala na may minor ron.
Sa uring ya yan, sa uring.
Gabirada na ko.
Mamaya ako ang kuno na.
Sa uring.
Gaya ano pandaron na wala ma timing ang ano yan.
Yan, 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 migo.
Okay.
Oo.
Plastic, plastic.
Bawas, bawas.
Okay, dapat dapat dong.
Ano pa?
Oh, tama na. Tama na yan.
Oo, oh, tama na.
Ito pa ako konti.
Dito ba na dong?
Ha?
Dito ba na dong? Eh, diha ang ang tubig na, ang tubig ko.
Isda?
Yan yung nakaangat, yan, yan, yan.
Di ko matanggal.
Angat pa na yung sakana. Angat.
Katong ako kay Jimboy kay kuan talaga mirador na Taiwan. Buak ko niyo.
Wala ko ba kayo minor?
Giluhat tanaw na sa akong kamot.
Di, balik ka na nga ito ba?
Siting na siting.
Ah, habong ba? Paana din?
Okay, basi na.
Bakit man ang ano? Tulog doon.
Di, paana.
At paana na po.
Pawi. Oo, pawi.
Ah.
O di, ang ang na paana pa este.
Ana.
Ay, paana di di.
<laughs> Grabe action ba?
Reaction ba?
Action paana ba ito?
<laughs>
Kaya lang hindi akong pala eh.
May kung pala mo anak pinaana oh.
Wow!
Wala na ron. Saka wala na. Wala lang, para di masira ang pain.
Wala na.
Ay, wala na. Ay, tama ra.
Tama, tama na.
Wala nang karaw.
Araw, dong.
Ha?
Plastic dong.
Wala nang karaw.
Ang isa may butas-butas, ang isa wala. Ang babaw.
Walo eight.
Best friend, ah, best friend. Labas pa ba yan?
Asan na yung isa kay kay anak?
Oh, dito na, wala na.
Ano ba yung bangkoy?
Adi ako?
Ah, sitting na sitting. Sitting na lahat yung ibabaw.
Friend!
Okay, best friend.
Uli na kaya na akong gikuha na na.
Kayong
Sa sa
Ha?
ganyan, pag
ilalim.
Wala makuha na mo na pag kuan pag kuan lang yung pagbugkos wala mapay mo.
Di ba oring niya?
Okay, best friend. May pinubos mo na yung ilo natin, best friend.
Dali kay mo kuwan. Mahurot na imong uring atong gihatag. Dali kay mga punit.
Makunot lagi.
Otso to, otso.
Hindi parehas ng original.
Marami niya yung foam niyo. Otso kong kara, otso.
Oh, so.
Ah, maglabas ka na?
Isa naman lang nakabuk, eh ano na lang na, isudan.
Lo.
Kaya ito bang lang, kay
Onse.
Tara na pala niya ito kung
Pareho, pare. Pare.
Ha?
wala ba cute. Ana ara pa na.
Ikaw.
Yo.
Awa diya.
Yan na ba, ito ito ba, dito, dito, dito.
Ito pare. Ayo.
Ay lang lang isok ko.
Paboro ko.
Ha?
Dito sa kabila.
Dito.
Dito sanay dito ako pabor.
Balik na lang ang pang-iwan daw.
Eh.
Oh, nandiyan pa sila eh.
Ay, hugasan mo sila ka. Hugasan mo.
Alay ito ba?
Salipdan mo na sila.
Ha?
Dito.
Kunti naman lang na eh.
Puso nga.
Limang piraso.
Ah, oo.
Oh.
Oliver pa, meron pa yun.
Daw, kasya na yata yan.
Kasi na yan dyan. Kunti naman lang yan. Maliliit pati.
Puno. Sanda natin dyan. There we go.
Bawasan mo ng konti para niya.
Ay.
Bawasan mo ng konti. Mapawal.
Ya pa. Pip pip. Yo.
Tama na, Loy!
Yawan na, Loy.
Meron
Dodo!
Meron pa. Meron ako.
Meron ka?
Meron akong pa. Ilo.
Ah, <laughs>
Tama na! Tama na!
Lolo pa.
Oh, pa, pa.
Meron pa nga ako.
Meron nga daw siya.
Meron akong yelo.
Hindi nga kala ko dito sa maigo siya.
Sino kaloy? Loy, pahingi mo na konti yelo, Loy.
Zero.
Loy.
Ayan o.
Oh.
Ano?
Ayan o.
Ay, ano na sa taas na ako. Kanina nasa baba wala yun eh.
Ha? Hindi, nagkape ako, Loy ay.
Oh, padlas na! Rod! Ano?
Ay.
Katingin sana yan. Kuhan mo nun!
Magpapasalamat ako pag pag napadlas yan. Kapi ako ay. Pasalamat pala.
Oh,
Ginaga ko yung pusit na ano ay. Matigas. Wala tayong tumayo eh. Hindi, ito ano, lamarang malapad. Sinubo kasi, hindi niya, hindi niya binigay sa akin yung kalahati.
Ano yun?
Iniwan lang niya doon.
Alin?
Kagatin na niya eh. Pagka... Yung kwan ba? Yung salmon mo.
Okay, boss.
Kaya nga.
Di sabi ko kay Lawrence kunin.
Ilalipid ko ito, mga salmon na lang.
Aray ko, sikip. Aray ko. Thank you.
Papaw, sayang ilo.
Ano natin?
Ito pa isa. Bukas banira.
Oh, ilang bar ako?
Oh, ay, pamaon bala.
Dong!
Oh.
Pangalan?
Ah, matunaw na ito eh. Ano ulam mo mamaya tangali?
Pangalan?
Ah. Lalagay ko lang ito sa pumo ay.
Sobra yata.
May yelo ba yung pumo?
Patong lang. Ay, ano.
Ah, diyan na lang, diyan na yung buso. Pato, ano nag... Sige, basta. Hindi, tama lang yan.
Tama yan, tama.
Wala luwag yan ay.
Binago kasi yan, Loy.
Binago yan.
Tama na ron eh.
Binago kasi yan, Loy. Wala ka dito ay.
Ni, saod mo loy.
Sino kaya kumuha ng pita ko sa
<laughs> Saan mo na, Loy?
Wala kay
Loy, saan mo na, Loy?
No.
<laughs> Oh.
Di ba nakuha yung pita? Kaya sa babo ng tao ko. Hindi binigyan mo ako ng pita.
Yung ni Kapitan.
Binigyan kitang pita.
Kinangkapin niya kaninang madaling araw.
Hindi nakapatong dito.
Ay, ano naman kung...
Inaantok na siya sa kapapanood sa'yo.
Buruloy, sibad-sibad kanina, tulog tuloy.
Wala yung pain ay.
Walang pain salmon pala, pwede naman yun.
Puro tayo yung una ah.
Wala kong dalawang pita eh.
Salmon nga, pwede nga ipain.
Ay, yung kabakta na.
Oo.
Yan, hindi mo sinabi.
Hindi. Hindi sinabi, nandun ka na nga.
Pita ko dyan oh.
Di ba nag-ariba ka?
Oh?
Tulot na nga yung sampung, sampung, sampung piso. Sampung praso.
Sampung praso niya ang huli. Isa ka buok. <laughs>
Hindi, sampung praso isa kabukla. Hindi. Bali, anim. Anim yun.
Ano, may isa nga pa yung salmon.
Lima, lima salmon. Huwag kasama na bilang yun.
<laughs>
Try mo, try mo. Okay.
Ay, biscuit kami ngayon.
Migo, si Buruli migo, magdamag. Dalawang piraso huli. <laughs>
Ikaw magkaon sabay tulugan. <laughs>
Ang hagok na.
Hagok tayo eh, kay
Ayaw kahintang oy. Dadi do.
Chef, anong balita yan, Chef? Grabe migo, nga. Puyat, puyat kami lahat. Puyat ang mga alpa. Kailangan matulog. Walang tulog. Simula kaninang gabi.
Wala.
<laughs> Huwag ka tulog, Noy.
Wala eh. Parehas.
Ikaw ay pusit. Daghang lagi pusit oh.
Nalalagay, mga hilab-hilab ganyan sa one. Ah, ang mga ang mga galunggong gud kay kuha na. Ning imong kan medyo lata na siya mo nang kahit na kanon.
Dahil ano?
Oo, ay ko na magan.
Amigo, yung bato namin oh, hibas. Pag kumain, kumain ito mamayang gabi na naman, ah, wala na to.
Sigurado yan mamaya bato na yan, ubos na yan ha.
Ubos yan. Ay, mga dalawang gabi yan, ubos yan.
Ubos yan mamaya.
Pero marami pa naman sa unahan.
Bagay, mayroon pa doon sa ano. Do.
Hindi kumain si Kitang. Ang napatimbang natin ngayong umaga ay ano lang, walong kilo mga amigo. Walong kilo ang ating napatimbang ngayong umaga sa Kitang. Pare, nakailan ka lahat pare? Magdamag.
Walo lang ngayon.
Ha?
Walo.
Walo lahat?
Di, bukod yung gagabi.
Yan mga amigo, kain muna kami at pahinga ng konti. Wala rin naman kain sa araw. Gabi ang kain ng mga cute. Nasa, yun nga, sa mga two hundred pirasong cute siguro ang huli namin kaninang magdamag.
Araw ang relax natin. Gabi ang gising.
Sa araw kami nagre-relax. Gising kami sa gabi kasi gabi, gabi ang kain. Ha?
Akala ko, patay na yung private na Butlasoy, kaya nandito na yung ama.
<laughs> Wala man, hindi man, di man nino ni Bruloy, hindi tuloy kain. Ayun o, daming pakoy oh. Uy.
Kunti man ang nabangog kagabi.
Kunting galunggong lang lagi yung nabangog.
<laughs>
Ano busing? Ay napanood ko si Migo sa ano, vlog. Na maraming laman yung
Burasoy. Ha? Oh. Agoy, nabasa na Loy. Saan ang daan natin, Loy?
Iba sa pum.
Kala ko dyan. Ang tubig, Loy, baka na tulo. Tulo nga. Sino nas... Ka? Sino nagtanggal ito? Ala. Patay, may tubig. Hugot nga eh. Bago lang yung tumulo.
Awan ko, sarili lang yung nagawa na yan dyan. Ang nila.
Alin? Alin?
Yung ano, tubig sa drum.
Brad, ano na?
Ito,
Uy!
Hugot ni tulo.
Ano na, nag-agas naman yan.
Wala na ako ng kuwan. Ayan mga amigo, good morning.
Nani na lang yan doon sa tangki sa baba.
Yan mga amigo, yan na muna ang ating vlog for today's video. No? At update tayo sa next video mga amigo. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. Yan sa mga solid kong supporters, subscribers, mga silent viewers. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-ampi mong tanan.